What's up mga kamundo? For today's vlog ay pauwi na nga pala tayo at naisipan kong pumunta sa isang spot dito ng mga cherry blossom o sakura dito sa Japan mga kamundo. So tara mga kamundo, puntahan na natin.
Tayo mga kamundo.
At yon mga kamundo, nandito na nga tayo sa sinasabi kong lugar mga kamundo. Yan, napakaganda mga kamundo. Kita-kita nyo naman yan, oh. O diba? Igagala ko kayo mga kamundo dito.
Ah, abot.
Yun oh, napakaganda ng sakura to mga kamundo. Wala nga lang amoy. Charis. <laughs> So yun mga kamundo, talaga namang mapapamangha ka sa lugar dito sa Japan, lalo't pagka nag-spring na at yan, pagka nag-bloom na ang mga sakura.
Wow, look at that.
Yan, kita nyo naman mga kamundo. Yan, nagre-reflect pa siya dyan sa ilog o kawa dito sa Japan mga kamundo. At yun mga kamundo, yan, talaga naman mawawala yung stress mo sa buong isang taon mga kamundo pag nag-bloom na ang sakura dito sa Japan. Ito ang pinaka-stress reliever ng mga trainees dito o mga nakatira dito sa Japan. Yan. Ayan, kita nyo naman talagang naggaganda ang mga bulaklak mga kamundo. Kahit saan ka lumingon pagka-spring na at nag-bloom na ang sakura mga kamundo, talaga naman kaliwat kanan ng mga sakura sa mga bundok, sa mga kawa, sa mga park. Talaga namang mapapa-wow ka talaga mga kamundo. At yan, kitang-kita nyo naman mga kamundo, napakaganda talaga mga kamundo. Wow, wow na wow talaga <laughs> mga kamundo. Siyempre mga kamundo, kung gusto nyo maranasan tong ganitong mga kamundo, siyempre mag-apply na kayo mga kamundo. Maraming hiring ang mga papuntang Japan mga kamundo. Kaya mag-search-search lang kayo, mag-apply lang kayo mga kamundo, para maranasan nyo rin o ma-experience nyo yung ganitong kaganda ng bloom ng ano natin mga kamundo, ng sakura dito sa Japan. Sobrang ganda talaga. Yan, kita nyo naman yan mga kamundo. Ayan oh, may koi fish pa mga kamundo. O diba? Ang cute, diba? Ine, sugoi ne. At yun mga kamundo, nag ano lang muna tayo dito, muni-muni mga kamundo. Yun oh. O diba? Papakit pa si Jomzky ano.
Oh. Ine, sugoi, ganda. Kawaii. I love that. I fall in love in Sakura des. <laughs> Ganda. Shit. Wow, tanggal yung stress mo sa Japan. Oh. Pagtapos ng April, back to normal. Stress again. <laughs> Ayun, mga ganda. Napakaganda talaga. Oh. Ganda. Ganda. Wow. Ganda. Ganda. <laughs> Yan lang mga kamundo. Maraming salamat sa inyong panonood. At huwag kayong magsawang sumuporta sa aking page. Siyempre, like and follow, share nyo na rin yan mga kamundo. Ayun lang mga maraming maraming salamat sa inyo mga kamundo. At syempre, sabay-sabay natin sabihin ang ating outro. Hi! Jane! Hihi!